Tula ng Manliligaw. Baw. O mahal kong nilalangit, nilalangaw, pati puwit. Kung sa ganda mo ako'y samba, sa utot mo ako'y tumba. Kung sa langit ika'y tala, dito sa lupa ika'y tekla. Buhok mong paalon-alon, kuto mong patalon-talon, mata mong maririkit, muta mo'y dikit-dikit, ilong mong matatangos, uhog mo'y umaagos, ngipin mong pantay-pantay, sa hininga mo'y ako'y patay. Bow.